So what's up guys, magandang araw. Ngayong araw ay gagawin natin yung ating motor. Mag- Magpapalit tayo ng ano, ng O-ring sa ano, sa tappet O-ring saka dito sa may ano, pump. Mm, parang sa may ano to, sa may timing gear, sa may timing chain. Ito para dito. Yan. Tapos itong dalawa sa tappet O-ring. Madali lang magkabit nito guys. Tuturuan ko kayo. Yan, kumuha ka ng otso na tools. Yan. Aw, katigas. Uh, dahan-dahanin mo lang guys. Huwag mo lang persahin masyado, baka dumugo. Mm. Yun, straight. Straight ba? Hindi. Sa dahan-dahan lang. Hindi yan malulustre. Yan, tanggal na. Dito. Yan, medyo madilim lang guys. Mm. Tatanggalin mo lang to guys, yung uh, dalawang, dalawang, dalawang tornilyo dito. Sa ta yan, tanggal na. Puro tagas na kasi Guys. Ayan. Ah, ito na. Tanggal na. Tapos, yung dito sa kabila, ang medyo mahirap. So, lalo, lalo yung nandun sa may kabila. Yung mahirap eh.
Hindi kagad.
Yan guys, binaklas ko na yung upuan sa tangke.
Yung dealer nito, kapatid ng dalawa.
Hirap talaga dukutin eh.
Magkano bili niya?
Dalawang libo ata, dalawa.
Yan, no choice. Baklas talaga.
Ngayon ang mga sisiw na kaya siya?
Baka merong ano dyan, marunong.
Walang, ay, maliliit pa. Sakit. Replikahin, ayaw pa.
Uh, tanggal na guys.
Parang ako naman ito. Parang, bukod sa amin bayad eh. Tatlo. Yung mga motor,
Yan. Yan na.
Dubai.
Ano sa kontrata nila ko,
Mm, mm.
Labas yun.
ba yung labas mo?
Oo. Labas yun sa amin araw. Kaya kami tapos sa amin, unti-unti ko lang eh.
Yan. Tapos tatanggalin nyo itong luma.
Siyempre, pakiramdaman mo.
Inakyat ko ito na lababo. Tapos ng lababo.
Kailangan padalawa, padalawa ka bukas.
Nanaw.
Oo.
Dikit na dikit na.
Eh, mabigat na yung sa ilalim sa flooring eh, buhos eh.
Kaya yung langis lalabas na.
Mabigat eh, kaya nagkakabukas namin, singkit saka hangin. Kita, bukas araw, tatlong araw. Ay, ay, kaya ito no.
Kaya maganda sana dito guys.
Walang araw.
Pag nagpalit kayo, original na. Kaso wala ka na makita ng original ngayon.
Dati sa ano, sinasabi sa ano.
Puro ano na. Puro local.
Ay, yung kaibigan namin matanda.
Oo. Ay, gapon, sa Taguig ako eh. Umuwi ako, alas kwatro. Sabi nga alas tres, ligo lang ako ng konti, ligo. Tapos ligo lang.
Yan guys, oh. Yan siya. Tapos, ito. Lagay mo lang yan.
Ah, wala kayo, diba? Ito, ayaw ko naman. Kaya kami yung
Yan na. Ganun din gagawin sa isa.
Ay,
Putok na, putok na. Oh. Oo. Oh. Puputol na oh. Mm. Ah. Oh. Oh, oh. Putol-putol na. Naloka lang kasi.
Wala ko, buka na lang. Wala na huli ah.
Saan?
Ako na ako.
<laughs>
Tahimik eh.
Tahimik ba?
Tahimik siguro may nanguhuli kaya walang galaw.
<laughs>
Ano ba tahimik, alam ko na yan.
Eh, siyempre, kung, siyempre, kung may kalaban di,
Mga kamag-anak ko pa, puta na. Pagka ganyan, alam mo, malinis yung malinis yung kain. Ako puta, tago-tago yan, tago-tago.
oh, tago-tago na.
Oo, parang latag, parang may taga sila yung pusa naghahanap.
<laughs>
Ay, wala, yun. Oo, tahi, alam mo, malinis yung lugar, oh. Malinis yung lugar.
Palamig, palamig. Mapalamig yung mga <laughs> atik. Ah. Hmm. Ayan na guys, pangalawa. Kakabit na natin ngayon, babalik na to. Hmm. Talaga yung tatandaan, yung may up. Siyempre sa taas. Uh. Ayan guys, para minus gastos. Magkano din labor nito? Kaya dito. Mahirap tanggalin yung kabila. Ito ang mahirap sa ano guys, sa Barako to. Hindi kaya sa Barako one, walang ano, walang yung ano yung tawag dito, yung sa para sa may tawag dito eh. <clears throat> Nako. Mauna pa isang ano pa. Ano kaya yun? Oh. Oh. Hmm. Yun. Ang panghigpit guys. Dahan-dahan. Hindi, ayos lang naman muna. Naglalaro na yata ako. Lang, ganyan lang. Tapos kabila na naman. Pares lang din guys. Naiipit yung tiyan kong malaki. <laughs> Hmm. Hirap kasi. Ah. Tagas. Maubos yung langis mo. Tapos naging itata. Yan ito, oh. Naging itata, oh. Kailangan dito, ano, gasolina, nililinis ng gasolina. <clears throat> Kalimutan ko si bumili ng krudo, maganda sana krudo. Yan.
Saka dapat ang pagpantay, ang pagpantay, pagigpit yan. Ano? Pantay. Kung higpitan masyado mo yung kabila at kabila, kailangan kung ano higpit sa kabila, hindi sa kabila. At saka huwag yung higpitan ng todo guys. Baka naman malustred. Mm. Sira pa. Natin to. Yan lang, ganyan lang. Yan. Yan, ganyan lang. Hmm. Tapos, punit yan. Hmm. Uy. Na.
Pwede ba?
Oh, tanggal ko na nga. Kaya tinanggal ko yung tangke.
Ano?
O, O-ring.
Kailangan pala tanggalin yung tangke.
O.
Hirap pa.
Hindi pa naman masyado. Kaso napalitan ko na ng ano to. Valve seal. Okay guys, hanggang dito na lang. Tapos na tayo mong gumawa. Bye bye.